May isang doktor mula sa Talavera, Nueva Ecija, na nagngangalang James Ysrael Fabillar. Pagdating niya sa Amerika, wala man lang ospital na tumanggap sa kanya. Kaya naisipan niyang magtayo ng sarili niyang klinika. Sa labas, naglagay siya ng isang karatula na talagang agaw pansin. Paggamot sa halagang $20. Kung hindi gumaling, ibabalik namin ang 100. Isang araw, isang tusong Amerikanong abogado ang nakakita sa karatula. Naisip niya, madali lang tong lokohin. Kikita ako ng 100. Kaya pumasok siya sa klinika at nagkunwaring may sakit. "Dok, tulong! Nawala ang panlasa ko. Wala akong malasahan kahit ano." Kalmado lang si Dr. James. "Nurse," sabi niya, "pakikuha mo nga yung gamot sa kahon numero 3, tapos patakan mo ng tatlong patak sa bibig ng pasyente." Ginawa naman ng nurse. Pagpatak sa bibig ng abogado, napasigaw siya. "Yak! Ano to? Gasolina ba to?" Napangiti si Dr. James. "Congratulations! Nagbalik na ang iyong panlasa. Bayad mo $20. Napakamot na lang sa ulo ang abogado habang inaabot ang bayad. Talo sa unang subok. Pero hindi pa tapos ang abogado. Inis na inis siyang bumalik kinabukasan, desididong makabawi. "Dok, mas malala ang problema ko ngayon. Nawala ang memorya ko. Wala akong matandaan kahit ano." Muling ngumiti si Dr. James. "Naku, mukhang alam ko ang lunas diyan. Nurse, pakiabot ulit ng gamot sa kahon numero 3 at patakan mo ulit siya." Pagkakita pa lang ng abogado sa bote, sumigaw na siya. "Teka, wag yan. Gasolina na naman yan. Yan din yung ipinatak mo sa akin kahapon." Humalakhak si Dr. James. "Excellent! Nagbalik na ang iyong alaala. Bayad mo ulit, $20. Halos masabunutan ng abogado ang sarili sa sobrang inis. Talo na naman. Pero sadyang makulit ang abogado. Sa sobrang determinasyon, bumalik siya sa ikatlong pagkakataon. "Dok, tulungan mo ako! Hindi ako makakita! Bulag ako!" sabi niya habang kumakapa-kapa. Umiling si Dr. James at bumuntong hininga. "Naku, pasensya ka na. Sa karamdaman mong yan, wala akong lunas. Heto, sa'yo na ang $100. Iniabot ng doktor ang pera sa abogado. Sinuri ng abogado ang pera. "Teka, bakit $20 lang to? Sabi mo $100. At sa huling pagkakataon, napangiti ng malaki si Dr. James. "Binabati kita. Malinaw na ulit ang iyong paningin. Ngayon, pwede mo nang iabot sa akin yung $20 mo." Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang panlilinlang ay parang isang bumerang. Kung ano ang ibinato mo, babalik at babalik din sa'yo. Hindi natin kailangang manlamang para lang umangat. Tandaan, ang isang taong matalino at puno ng karanasan ay hindi basta-basta maloloko.
Laging maging tapat sa salita at sa gawa dahil ang hustisya ng buhay hindi kailanman natutulog. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe sa aming channel para sa marami pang kwentong kapupulutan ng aral. Hanggang sa muli!